Happy birthday to me. <laughs> Hi guys, I'm Golani Vlog. So ngayon is my birthday. So June twenty-one pa is my birthday. So ngayon naalis tayo guys para magpagupit dahil mahaba na rin yung buhok ko. Dahil hindi ako napagpagupit sa Pilipinas. So dito tayo papagupit na lang. So bago ang lahat, maliligo muna tayo guys. So katatapos ko lang guys maligo, tapos ngayon magbibihis na tayo. Diba? Ginawa akong pasalubong. So yan lang guys, alis na tayo. So nandito na pala guys yung Karim. Tumatawag na sa akin. Karim? Dahil bakasyon ngayon guys dito sa Jeddah, Saudi Arabia, hindi lang naman Jeddah, so buong K S A yan guys. So bakasyon ngayon dahil Eid vacation ngayon, so hindi siya matraffic. So ang sarap lagi biyahe guys pag, uh, Eid vacation dito. So pumunta ako dito guys sa pagupitan, bali lagi ako nandito sa kanya nagpapagupit. Bali dito yan guys sa Sarawat, malapit po. So mga halos mga barbers po yan guys, yung ano nakahilera dyan, mga pagupitan. So bali sa kanya ako lagi nagpapagupit dahil siya yung pinakamura dito, thirty riyals lang kasi ang bayad kaysa sa iba dito, uh, thirty-five, forty riyals. So sa kanya ako kasi okay naman siya maggupit. So bali tapos na pala ako guys magpagupit. So bali pinabawasan ko lang naman yung mga gilid nito kasi medyo maiksi pa naman yung aking, uh, buhok, hindi pa rin masyado mahaba. So pinabawasan ko lang guys para naman magmukha tayong fresh dahil galing tayo ng Pilipinas. So after ko pala guys nagpagupit, pumunta pala ako dito sa Sarawat Supermarket. Sobrang init nga guys, pero nilakad ko lang to. Malapit lang naman to. So sobrang init lang talaga. So pumunta ako dito sa, uh, Pinoy Market dito sa Sarawat. So ang daming mga Pilipino dito namimili. At saka maganda dito guys sa Sarawat dahil meron dito mga, uh, Pinoy restaurant, iba't ibang klase guys ng Pinoy restaurant. Ikaw na lang pipili kung saan ka, uh, kakain dito. So bali guys, dahil birthday ko ngayon, kumain pala ako dito sa Jollibee. So ito guys ang aking in-order, dalawang manok. At saka basta yun guys ang aking in-order. Iba talaga guys ang lasa ng manok dito sa Pilipinas, doon sa Pilipinas kaysa dito sa Saudi Arabia. As in doon talaga sa Pilipinas, pag tumikim ka talaga ng manok doon, malalasahan mo talaga yung sarap, di ba? Dito guys, kakaiba yung lasa dito. So yun lang guys ang aking share sa inyo tungkol sa pinagkaibahan ng Jollibee sa Pilipinas dito sa Jeddah, Saudi Arabia.
So bali guys, kababalik ko lang guys dito sa Saudi Arabia dahil nagbakasyon ako ng Pilipinas. So ngayon walang wala tayo, birthday ko. So wala muna tayong handa guys sa mga makakapanood ng mga katrabaho ko na nandito sa Saudi Arabia. Uh, pasensya na guys, wala muna akong uh, panghanda na ipapakain sa inyo. So alam niyo naman, galing ako ng bakasyon. So ayan, ako lang, ititreat ko lang muna guys ang sarili ko. Kakain lang muna ako kasi wala talaga tayo. So ayan guys, ito lang naman ang aking uh, celebration. Bali kumain lang ako dito sa Jollibee na mag-isa. So bali wala akong in-invite dito guys kahit isa kong katrabaho dahil ano, para walang masabing iba, para walang may magtampo, diba? After ko pala guys kumain, pumunta na rin ako dito sa tapat lang mismo guys ng Jollibee. Namili ako dahil wala akong tubig pa. So kumuha ako dito guys ng anim na piraso. Bali ito lang guys ang regalo ko sa sarili ko ngayong birthday. So anim na tubig. Tapos bibili sana ako guys ng isda kaso yung mga isda nila dito hindi siya fresh. Parang ako lang ang fresh dito nung pumasok ako. So yung isda nila kasi guys parang uh, nung nakaraan pa ata itong mga huli kasi medyo ano na, kakaiba na yung kulay yata niya. So hindi siya fresh. So hindi ako bumili dito guys. Ang hanap ko lang talaga dito guys, hipon at saka pusit, kaso hindi siya available guys. So ayun guys, kumuha rin ako dito ng isang mantika dahil may dala akong mga dalang uh, mga dried fish. Kailangan ko yun. At kumuha rin ako guys ng Indomie Pancit Canton guys. Favorite ng mga O F W dito sa Saudi Arabia. Ayan guys, sakto ito guys partner sa aking mga dried fish. Saka bibili sana ako guys ng cake para sa sarili ko. Kaso guys, hindi kaya ng budget ko guys kasi walang wala talaga ako. So kumuha na lang ako nito guys yung maliliit na tinapay na parang mukha naman siyang cake na sobrang mura lang guys. So kumuha ako niyan. At saka kumuha rin ako guys ng sardinas. Akala niya favorite ko ang sardinas guys. So naka-promo siya, kumuha ko ng apat na piraso. So yan lang guys ang aking nabili. Ito guys ang aking regalo ngayong birthday ko. Pansit canton, uh, sardinas, at saka tubig at mantika. So yan lang guys ang gift ko ngayong uh, birthday ko.
Happy birthday to me. <laughs> Happy, happy birthday sa sarili ko. So, I'm already thirty-seven years old, guys. So, another year. So, thank you, thank you, Lord, sa lahat ng blessings na binibigay mo sa buong family ko. And wish ko sana wala nang nagugutom sa buong mundo and always safe ang lahat ng family ko and myself, and more blessing to come. Alam nyo guys, uh, hindi naman talaga kailangan ng maraming handa pag may birthday ka. Ang importante na malusog tayo and uh, we're happy, di ba? Pero kung may pera ka naman, why not? You can celebrate paghanda ng maraming pagkain yan, guys. So thank you, thank you so much for another year. Mwah!